Aries, ngayong araw, isang malinaw na pahiwatig ang dumadaloy sa iyo. Unti-unti nang naglalaho ang bigat ng nakaraan, mga lungkot, alinlangan, at pangamba na dati bumabalot sa iyong isipan. Sa pag-angat ng iyong damdamin, ito na ang tamang panahon upang ituon ang atensyon sa paglikha ng mga bagong plano para sa ikabubuti ng iyong pamumuhay at para sa higit pang pag-unlad ng iyong pamilya. Kahit na may mga kasunduang tila tapos na, huwag mo pa ring kalimutang bigyan ng pansin ang mga ito. May mga hindi inaasahang senyales na lalabas, mga pahiwatig na maaaring maging susi sa mga plano mo sa kinabukasan. Sa ganitong paraan, nagiging mas matatag ang pundasyon ng iyong mga hakbang. Sa tahanan, ipinapayo ng mga gabay na muling buhayin ang diwa ng pagkakaisa. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at pag-usapan ang mga plano ng may saya at bukas na puso. Sa ganitong paraan, lalalim ang koneksyon at mas titibay ang inyong samahan. Sa usapin ng pag-ibig, ang tiwala ang pinakamahalagang salik ngayon. Hayaan mong madama ng iyong minamahal na tunay kang naroroon, same time, totoo, at bukas. Sa simpleng mga hakbang na puno ng sinseridad, mas lalago ang pagmamahalan at mailalayo kayo sa anumang negatibong enerhiya. Aries, Cancer, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay asul, nagdadala ng katahimikan at malinaw na pag-iisip. Gumamit nito kapag may mahahalagang desisyong kailangang gawin. Kulay puti, sumisimbolo ng kalinisan at panibagong simula. Aakitin nito ang positibong enerhiya sa buong araw. Masuswerteng numero, number 8, number 22, at number 39. Taurus, ang araw na ito ay isang paanyaya para sa iyo na muling ituon ang atensyon sa mga plano, ngunit sa pagkakataong ito, unahin mo ang para sa pamilya. Ang mga simpleng payo, malasakit, at oras na maiaalay mo sa kanila ngayon ay may dalang malalim na kahulugan. Minsan, ang tunay na tagumpay ay makikita sa katahimikan at kapanatagan ng mga mahal sa buhay.
Kung may pagkakataong makasama ang mga kamag-anak, ayos lamang basta't panatilihin ang limitasyon, lalo na sa mga usapang tila pang-aliw lamang o may dalang tukso. Hindi lahat ng paanyaya ay kailangang tanggapin. Piliin ang mga bagay na tunay na makakabuti sa iyo. Sa larangan ng pagmamahalan, ipanumbalik ang kasiglahan. Hindi kailangang maging engrande, sapat na ang presensya, ang mga tapat na salita, at mga simpleng kilos ng pag-aalaga upang pasiglahin muli ang inyong relasyon. Sa bawat sandaling puno ng inspirasyon, mas tumitibay ang ugnayan at nadarama ng buong pamilya ang init ng pagmamahal. Taurus, Aquarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay berde, nagpapalago ng kasaganaan. Mainam ito para sa pagpaplano sa pananalapi o negosyo. Kulay dilaw, nagpapalakas ng focus at pagkamalikhain. Gamitin sa pakikipag-usap o pag-iisip ng mga bagong ideya. Masuswerteng numero, number 23, number 17, at number 41. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ng mga gabay ay malinaw, ituon ang iyong damdamin at oras sa pamilya. Sa gitna ng abala sa paligid, nararapat lang na sila muna ang gawing prioridad. Ang tunay na kasiyahan at kagaanan ng loob ay nagsisimula sa tahanan, at sa bawat pag-uusap na puno ng pagmamalasakit, dumarating ang mas marami pang biyaya. Sa mga plano mo, mainam na ang mga magulang ang iyong sanggunian. Ang kanilang karanasan ay makatutulong sa iyo upang mapangalagaan hindi lamang ang emosyon kundi pati na rin ang kalusugan ng buong pamilya. Iwasan muna ang mga bagay na labas sa inyong ugnayan ngayong araw. May mga pangarap ka ring itinatagong nais mong isakatuparan, ngayon ay ang tamang panahon upang taimtim itong ipagdasal. Ang panalangin, kasabay ng tamang hakbang, ay nagbibigay daan sa mga biyayang may basbas ng langit. Sa paghingi mo ng patnubay, mas titibay ang iyong paniniwala at mas magiging malinaw ang landas na dapat mong tahakin. Gemini, Virgo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay kahel, nagdadala ng sigla at mainit na pakiramdam. Magsuot nito kapag makikipagkilala o makikihalubilo. Kulay itim, kumakatawan sa lakas at proteksyon. Gamitin kapag may mahihirap na desisyong kailangang harapin. Masuswerteng numero, number 14, number 25, or number 30.
Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyo ay tahimik ngunit makapangyarihan. Ibinabalik ka ng liwanag ng panahon, sa mga ugat ng iyong emosyon, mga damdaming minsan ay inilihim mo na lamang sa likod ng ngiti. Ito na ang sandali upang yakapin ang sarili mo ng buo at muling magtiwala sa tinig ng iyong puso. Huwag mong labanan ang lungkot, damhin ito, at pagkatapos ay hayaang lumaya. Sa tahanan, ikaw ang inaasahan ng marami na magbigay ng katahimikan at kapanatagan. Sa bawat salita mong may laman at pagkalinga, mas lalalim ang samahan. Hindi mo kailangang maging perpekto, sapat na ang pagiging totoo upang magsilbing ilaw ng inyong tahanan. Sa usaping pag-ibig, ito ang araw upang lumikha ng mga alaala na hindi nakabase sa magarbong kilos, kundi sa mga simpleng haplos, tingin, at katahimikang magkasama. Mas mararamdaman ang pag-ibig sa panahong walang kailangan ipaliwanag, sapagkat ang puso ay marunong makinig kahit walang salita. Ngayong Sabado ng mahal na araw, hayaang ang katahimikan ay maging tulay ng iyong pagninilay. Ipikit mo ang mata at hayaang ang panalangin ay pumatnubay sa iyo. Ang pananahimik ay hindi kawalan ng kilos, kundi isang anyo ng mas malalim na paglalakbay tungo sa paghilom. Cancer, Sagittarius, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay pula, nagbibigay ng tapang at kumpiyansa. Gamitin ito kung lalabas ka sa iyong comfort zone. Kulay ginto, nagdadala ng tagumpay at marangyang enerhiya. Mainam ito sa usaping pera o karera. Masuswerteng numero, number 11, number 28, at number 36. Leo, ang araw na ito ay nagsusumigaw ng pagbabagong may dalang liwanag. Sa kabila ng mga responsibilidad mo, ngayon ay hinihimok kang pakinggan ang mas malalim mong hangarin, ang mga bagay na matagal mo nang gustong simulan ngunit patuloy mong ipinagpapaliban. Huwag kang matakot sa simula, sapagkat ang liwanag ng araw ay kakampi mo ngayon. Sa pamilya, ang iyong pagiging leader ay hindi sa utos na susukat kundi sa pagiging huwaran. Kung ikaw ay magpapakita ng bukas na damdamin at simpleng malasakit, madarama ito ng mga kasama mo at susundan nila ang iyong halimbawa. Maglaan ng oras sa mga simpleng bagay, isang kwento sa hapag, isang pagtulong sa gawaing bahay, na lumilikha ng di malilimutang samahan.
Sa relasyon, oras na upang magbigay ng kasiglaang hindi lang sa salita kundi sa gawa. Ang suporta mo sa mga plano ng mahal mo sa buhay ay magiging susi upang mas tumibay ang inyong samahan. Minsan, hindi kailangan ng sorpresa, ang kailangan ay presensya, at ikaw ay may kakayahang ibigay ito. Ngayong Sabado ng mahal na araw, tumahimik ka saglit mula sa ingay ng mundo. Sa bawat paghinga mo, alalahanin ang mga biyayang natanggap mo, at magpasalamat. Sa katahimikan, maririnig mo ang bulong ng Diyos na nagsasabing, hindi ka nag-iisa. Leo, Pisces, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay kayumanggi, nagbibigay ng katatagan at pagiging praktikal. Gamitin sa pagharap sa mga gawaing bahay o opisina. Kulay pilak, nakakatulong sa balanseng emosyon at intuition. Maganda ito para sa mga usaping personal. Masuswerteng numero, number 4, number 16, at number 29. Virgo, ngayong araw, hinihimok kang pagtuunan ng pansin ang mga detalye, hindi upang punahin, kundi upang muling makita ang kagandahan sa maliliit na bagay. Sa sobrang dami ng iniisip mo para sa iba, baka nakakalimutan mo na rin ang sarili mong kapakanan. Ang pahiwatig ngayon ay malinaw, maglaan ng oras para sa sarili, hindi ito pagkamakasarili, kundi pagkalinga sa iyong kabuuan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, ikaw ang tahimik na lakas. Hindi mo man laging sinasabi, ramdam ng iba ang pagkalinga mo sa pamamagitan ng mga gawa. Pero ngayong araw, subukang magsalita, magpahayag ng saloobin, karapat-dapat ka ring mapakinggan. Ang bukas na komunikasyon ay magdadala ng mas payapang samahan sa inyong pamilya. Sa pag-ibig, may mga pagkakataong masyado mong iniisip ang ikabubuti ng lahat, hanggang sa nawawala ka na sa sentro ng relasyon. Ngayon, panahon upang bumalik sa gitna, ikaw at ang mahal mo lang, sa isang sandaling tahimik ngunit totoo. Tapat na pagmamahal, walang halong takot o alinlangan. Ngayong Sabado ng mahal na araw, ang pahiwatig ng langit ay magbagal ka, huminto saglit, at damhin ang ngayon.
Sa katahimikan ng araw na ito, ipagdasal mo ang mga iniingatan mong pangarap at pasalamatan ang bawat pagsubok na nagturo sa iyo ng tibay ng loob. Virgo, Libra, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay teal, nagpapatahimik ng damdamin at nagpapasariwa ng isipan. Gamitin sa mga sandaling puno ng tensyon. Kulay lila, nagpapasigla ng imahinasyon at malalim na pag-unawa. Mainam habang nagsusulat o nagmumuni-muni. Masuswerteng numero, number 16, number 18, at number 33. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng katahimikan ay sumasa iyo. Isang paalala na ang pagpapalaya sa mga alalahanin ay isang anyo ng pagpapagaling. Kung dati pa ng iyong isipan ang mga tanong, takot, at pangamba, ito ang sandali ng pagtanggap at pagbitaw. Sa pagdarasal at pananahimik, unti-unting mapapalitan ang bigat ng loob ng mga bagong ideya, bagong inspirasyon, at kagaanan ng damdamin. Ito rin ang araw upang unahin ang tahanan. Sa gitna ng mahal na araw, ikaw ang inaasahang maging ilaw sa pamilya, hindi sa dami ng salitang binibitawan, kundi sa simpleng mga pagkilos na may malasakit at pag-ibig. Hindi mo kailangang humarap sa maraming tao ngayon. Sa loob ng inyong tahanan, makakalikha ka ng mga sandaling may lalim at kabuluhan. Kung may mga planong nais isakatuparan para sa ikabubuti ng pamilya, ngayon ang tamang panahon. Huwag nang ipagpaliban. Basta't ang puso mo'y para sa kanila, kahit maliit na hakbang ay may bigat na kahulugan. Libra, Gemini, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay rosas, umaakit ng pagkakaisa at pag-ibig. Gamitin sa mga sosyal o romantikong tagpo. Kulay abo, nagbibigay ng kapayapaan at neutralidad. Mabisa ito kapag may alitan o tensyon. Masuswerteng numero, number 12, number 27, at number 44. Scorpio, ang araw na ito ay tila isang paanyaya para sa iyo na muling magsilbing liwanag sa loob ng inyong tahanan. Ang lakas ng iyong presensya ay hindi kailangang isigaw. Ito'y damang-dama sa bawat ngiti, bawat simpleng pagkilos, at bawat panalangin. Ngayong mahal na araw, hinahawi ng pananampalataya ang mga balakid sa isipan mo. Ang dating alalahanin ay pinapalitan ng malinaw na pananaw para sa hinaharap ng iyong pamilya.
Ito ang panahong ang iyong puso ang magsisilbing tulay sa mas matibay na samahan sa inyong tahanan. Mag-isip ka ng paraan upang mapasaya sila, hindi kailangang engrande, kundi makabuluhan at taos sa puso. Ang pagiging masaya ng pamilya ay magsisimula sa isang taong handang magmahal ng walang hinihinging kapalit. Sa pag-ibig, ikaw na rin ang magsimula ng lamang, ng pagpapatawad, ng pag-aabot ng kamay. Ang pagsasama ay higit na sumisigla kapag pinili itong pagyamanin, lalo na sa panahong ito ng mahal na araw. Maging inspirasyon ka, hindi lang sa kapareha, kundi sa buong pamilya. Scorpio, Capricorn, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay maroon, nagpapalalim ng pagtuon at damdamin. Suotin ito kapag tinatapos ang matagal ng gawain. Kulay beige, nagdadala ng pasensya at katatagan. Mainam ito sa mga pag-uusap sa pamilya. Masuswerteng numero, number 7, number 21, at number 38. Sagittarius, ngayong araw, isang mahalagang pahiwatig ang ibinubulong ng panahon para sa iyo, panatilihin ang pag-unawa at kababaang loob. Maaaring may mga salitang makarating sa iyo na hindi kaaya-aya, ngunit sa iyong likas na kahinahunan, ikaw ang magiging tulay ng kapayapaan. Ang mga dasal mong tao sa puso ay lumilikha ng liwanag, unti-unti nitong inaalis ang bigat sa iyong katawan at isipan. Sa usapin ng pera, ikaw ang inaasahan ngayon. Ang pagiging bukas palad mo ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay, kundi sa pagbabahagi ng sigla at suporta. Anumang plano mo para sa kinabukasan, basta't ito'y inaalay mo sa ikabubuti ng mga minamahal, ito ay pagyayamanin ng panahon. Hayaan mong ang kabutihan mo'y magbunga ng kasiyahan para sa pamilya. Sa tahanan, ikaw ang magdadala ng liwanag at pag-asa. Magsimula ka ng isang bagay ngayong araw, isang aktibidad, panalangin, o simpleng hapunan, na mag-uugnay sa bawat miyembro ng pamilya. Ang pangarap ay hindi kailanman malayo kung sabay-sabay itong pinagsisikapan, at lalo na ngayong mahal na araw, ang bawat kilos na mula sa puso ay isang handog ng pag-ibig. Sagittarius, Taurus, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay navy blue, nakakatulong sa mga plano sa karera at malinaw na isipan.
Kulay lime green, nagbibigay ng kasiglahan at bagong lakas. Gamitin habang naglalakbay o naghahanap ng inspirasyon. Masuswerteng numero, number 9, number 13, at number 32. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay tungo sa pag-aalay ng sarili sa katahimikan ng loob at muling paghubog ng pananampalataya. Ang dami ng iyong iniisip sa mga nakaraang araw ay tila unti-unting naghahanap ng direksyon. Ngayon, sa panahong banal, ito ang paanyaya na huminto sandali at ituon ang isip sa Diyos at sa mga mahal sa buhay. Ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kakayahang magpakumbaba at tumahimik. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng pasanin, ang mahal na araw ay paalala na mayroong mas mataas na dahilan sa bawat pagsubok. Kung ang tahanan mo'y tila nananahimik, ikaw na ang maging simula ng paglalapit-lapit. Minsan, sapat na ang simpleng tanong na, "Kumusta ka?" upang matunaw ang dingding ng katahimikan. Sa pamumuhay, ngayon ang araw upang balikan ang tunay na dahilan ng iyong pagsusumikap. Hindi lang ito para sa tagumpay, kundi para sa kapayapaan ng kalooban. Ayusin mo ang maliliit na bagay sa bahay, magtanim ng panibagong layunin sa puso, at sikaping ang bawat galaw ay magbunga ng kabutihan sa pamilya. Sa bawat simpleng kilos, may biyayang dumarating. Capricorn, Aries, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay charcoal, sumisimbolo ng determinasyon at konsentrasyon. Maganda ito para sa trabaho. Kulay peach, nagpapalambot ng damdamin. Gamitin sa mga sandaling kailangan ng koneksyon sa mahal sa buhay. Masuswerteng numero, number 10, number 19, at number 35. Aquarius, ngayong araw, isang panibagong panawagan ang bumabalot sa paligid mo, ang panahong magtahimik at magnilay. Hindi lahat ng sagot ay matatagpuan sa labas, ang iba, kailangang hanapin sa loob. Sa gitna ng ingay ng mundo, ito ang pagkakataong kumawala at makinig sa mas malalim mong sarili. Ang mahal na araw ay hindi lang para alalahanin ang nakaraan, kundi upang linisin ang puso sa pamamagitan ng pag-amin, pagpapatawad, at panalangin.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Ang dami mong kayang gawin para sa ibang tao, ngunit sa araw na ito, bigyan mo rin ng oras ang sarili mong kaluluwa. Magsindi ng kandila, manalangin, at hayaang ang liwanag nito'y maging simbolo ng iyong pagbabagong loob. Hindi ka nag-iisa sa iyong mga dasal. Sa pamumuhay, ito na ang pagkakataong ayusin ang mga panloob na kalituhan. Simulan mo ang simpleng pagbabago sa bahay, pag-aayos ng gamit, paglilinis, o pagtanggal ng hindi na kailangan. Ito'y simbolo ng paglilinis din ng damdamin. At kung may plano ka na matagal ng pinag-iisipan, ngayon ang tamang oras upang tanungin ang sarili, ito ba'y makakabuti hindi lang sa akin, kundi para sa lahat? Sa pagsagot mo, doon mo matutuklasan ang tamang daan. Aquarius, Leo, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay pink, nakakatulong sa maayos na komunikasyon at paggaling. Mainam sa pakikipagtulungan. Kulay ivory, nagdadala ng katahimikan at karangyaan. Maganda ito para sa mga presentasyon o meeting. Masuswerteng numero, number 20, number 24, at number 42. Pisces, ang pahiwatig ng mahal na araw para sa iyo ay may dalang himig ng pagpapatawad, hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo rin. Marahil may mga nakaraan kang gustong kalimutan, o mga salitang hindi nasabi. Ngunit ngayong araw, pinapaalalahanan kang kahit ang katahimikan ay may sariling lakas. Manalangin ka hindi upang makalimot, kundi upang matuto at muling magmahal ng buo. Sa mga relasyon mo sa pamilya, ikaw na ang maging tulay. Hindi mo kailangang maging perpekto, sapat na ang katapatan ng puso upang maipadama ang pagmamahal. Ang simpleng pag-upo sa tabi nila, o ang pagtulong sa gawaing bahay, ay isang anyo ng sakripisyo at pagmamahal na may lalim. Sa pamumuhay, panahon na para baguhin ang takbo ng araw-araw mo. Huwag nang ipilit ang mga bagay na hindi nakakatulong sa iyong pag-unlad. Maglaan ng oras para sa sarili, hindi para sa luho, kundi para sa tunay na pagpapagaling.
Ayusin mo ang iyong kapaligiran, gawin mong malinis ang iyong tahanan, at muling buuin ang disiplina sa sarili. Sa ganitong paraan, hinahanda mo ang sarili sa bagong panimulang hatid ng pananampalataya. Pisces, Scorpio, ang kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay langit na asol, pinapatalas ang intuition. Gamitin sa pagmumuni o malikhaing gawain. Kulay lavender, nakakagamot sa emosyon. Maganda para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Masuswerteng numero, number 15, number 20, at number 31.